Nilagang mais. Yan o. Akyat na naman niya si ano. Yan. Kain na, Prince! Kinakain ni Chiki mansanas. Yan ang mansanas yan. Yan, mansanas yan. Tapos, nilagang mais. Busog sila kasi marami silang pagkain doon. Ano? Daming pagkain. Wala silang problem kasi minsan lalagyan ko din sila ng mga dahon-dahon, malunggay, or minsan anything na dahon. Ayan. Prutas. Lagi yan saging. Ayan. Mga mansanas, ganun. Lilinis si Chiki ng bunganga niya. Si Prince yan yung taga-tawag. Ayaw nyo? Mais. Marami silang pagkain eh. Tubig, pagkain. Tapos naglilimlim dun si Princess. Ayan. <laughs>